Nai-report ngayon lang na nasa kustodya na ng Indonesian police ang kontrobersyal na dating mayora ng Bamban. Mukhang hindi nito nagampanan ang balak na pagtakbo sa Golden Triangle. Marahil dahil sa nakalista ang kanyang pangalan sa wanted list ng ilang bansa. Aabutin ng mga walong oras papalipad mula sa Jakarta Sokarno Hatta Airport papuntang Yangon International Airport sa Myanmar at mula doon ilang oras lang ang biyahe papunta sa Golden Triangle. Pero mukhang nabulilyaso ang kanyang matinding plano dahil mula nang ang impormasyon hinggil sa kanyang pagtakas ay naipasa sa mga kinauukulan sa ibang bansa, namataan agad ang babae sa loob lamang ng ilang linggo. At ang ulat nga ay nahuli na. Marami ang nagtataka kung paano nahuli agad ng mga Indonesian police si Alice Guo. Datapwat hamak na mas maraming tao doon. May populasyong aabot sa two hundred seventy-five million kumpara sa populasyon ng Pilipinas na halos one hundred twenty million. Mas marami ding isla sa Indonesia, mga labing pitong libong isla kumpara sa Pinas na mga seven thousand six hundred plus. Bukod dyan, limang beses ang laki ng Indonesia kumpara sa Pilipinas. Kaya isang palaisipan kung paano ito nahuli agad. Ano't ano pa man ang katotohanan, ilang proseso ang pagdadaanan muna bago maisalin sa ating kinauukulan ang dating opisyal. Kailangan ng custodial coordination sa pagitan ng dalawang bansa at sana naman ay wala ng halong politika. Maparusahan kaya si Guo sa kanyang pagiging sangkot sa POGO, sa human trafficking, sa drug smuggling at online scam? Anong kilos naman kaya ang gagawin ng kanyang mga abogado upang ito ay mapawalang sala at makalaya ng tuluyan? May mga nagsasabi na mas maraming nagnanasa na hindi na makabalik si Alice dito sa bansa. Dahil kung ito ay gigisahin ulit sa Senado, mas maraming opisyal ng gobyerno ang masasangkot. Siguradong magiinit ang teleserye ni Alice Guo. Marahil malalaman natin ang sasapitin ng kontrobersyal na babae kung maibabalik ito sa Pilipinas. May kasalanan ba ang ordinaryong babae na lumaki sa farm at inabandona ng kanyang ama? Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba?